Hello, mga igat, kani nga video ba kani si kuan, si Kitty Duterte.
Hey guys, it's me, and today I'm gonna run some errands before I leave for a Christmas vacay.
Ako ra ni siyang natanawan ning labay sa akong wall sa akong TikTok account na maligya ra ni siya kuan, nag-affiliate og kanang roll on, kanang deodorant, kanang tambal sa kanang mga baho og ilok.
But first, let's talk deodorants, because dili ta pwede mulakaw ng bahog ilok. I got myself a few products from Grace Monto, so I have been able to try and see for myself how effective they are.
Naninda ra ni siya ha. Imagine ha, anak siya og dato. Anak siya og dating presidente, yung mga igsuon dato. Ya, 19 years old pa lang ni Kitty. Tapos naninda siya og roll-on, nag-affiliate siya og roll-on, naninda siya og tambal sa ilok nga mga bahog ilok diha. Pagtan-aw nako sa comment section, daghan kay siya basher. Kay ngano daw naninda pa daw siya, nga daghan naman daw siya kwarta, anak man daw siya presidente, dato man daw yung mga igsuon. Magbuot lagi mo. Ngano magbuot man mo nga maninda si Kitty Duterte? Bisan pagkwartahan siya, tan-awa ha, imagine na ha. Dapat himuon niyo siyang modelo, no? Kay bisag kwartahan siya, bisag kaya siyang suplayan sa iyang mga igsuon nga mga dato, sa iyang amahan nga dato. Pero naningkamot gyapon siya sa iyang kaugalingon nga makasapi siya sa iyang kaugalingong kwarta na siya income. Kamo sige mo bash-bash diya, mga baga mog nawong. Imagine na dapat inyo modelo si Kitty Duterte nga bisag sa iyang edad nga 19 anyos, naningkamot gyapon siya nga maka-income siya iyaha, nag-affiliate siya, naninda siya roll on diha. Unya kamo gabash-bash mo diha, mga baga mog nawong. Sa may mahimo ninyo, kamo shout out sa mga kabataan diha, no, ilabi na ng ubang mga basher diha nga mga edad-edaran na. Kani inyong mga anak gani dili gani na kabalo manghugas og plato, dili kabalo maglungag, di kabalo manilig sa balay, di kabalo manglimpyo. Unya magbash-bash pa mo. Dapat himuon yung modelo si Kitty Duterte nga naninda bisag dato pa iyang pamilya, naninda siya, naningkamot siya nga maka-income siya iyaha. Wala siya nagsalig sa iyang duha ka igsuon nga dato, sa iyang ubang igsuon, sa iyang amahan nga kwartahan nga kaya man siya tagaan sa iyang panginahanglan. Wa siya nagsalig, naninda siya, kamo gabasbas mo, mga baga mognawong. Ha? Mga hilas kaayo mo, magbasbas mo. May pagmaninda pud mo diha, mag-affiliate mo para makasapi pud mo. Pero pareho biya ta. Kaya ako wala po ko'y guts anang maninda. Pero ayaw mo pagbasbas. Imagine na himuon yung modelo si Kitty Duterte. Dato na gani na siya. Dapat magsalig sa siyang igsuon nga mga dato kay mo supply sa iyaha, mohatag sa iyang panginahanglanon, sa iyang amahan. Wa man gani na siya gasalig, naninda man gani siya roll on, nag-affiliate man gani na siya. Para lang maka-income pud siya sa iyang kaugalingon, naningkamot pud siya, no. Wala niya huna-huna sa iyang kadato, sa iyang pamilya. Wala siya naulaw nga maninda siya. Unya kamo gabasbas mo diha, mga baga mognawong. Hilas kaayo mo. Paghilo mo diha, mas may pag maghikog mo. Joke lang. Huy, wag kayong magbas lagi.
Tanaw ko si Kitty Duterte, himo yung modelo, buutan kay na siya. Paninda pud mo, kay naninda pud na siya, naningkamot siya maka-income siya siyang kagalingon. Ha? Mao ra to, babosh.